Hello, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat, mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang bigyan kayo ulit at hindi ako mapapagod na bigyan kayo ng ilang mga tips para sa ganon makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So mga kamamay, sana po sundin ninyo at inyo po sanang intindihin ang mga tips na ibinibigay ko dito kasi para din po ito sa inyo. So mga kamamay, at this moment of time, isa na namang magandang topic ang ating pag-uusapan na sigurado ako makakatulong po ito sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, at this moment of time, ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin para lalaki naman ang maghabol sa iyo. Okay? So bago natin simulan yan, if ever na gusto mo at nagugustuhan mo yung mga love advices na ginagawa ko dito, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button and notification bell para lagi kang maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa iyo. Kung napindot mo na yan, maraming salamat at simulan na natin ang magandang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba ang mga dapat mong gawin o mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganon, lalaki naman ang maghabol sa iyo? So number 1, huwag ka masyadong maging martir. Mga kamamay, didiinan ko ha, huwag ka masyadong maging martir. Tipong niloko ka na, sinaktan ka na, nahuli mo na may ibang babae. Anong ginawa mo? Tiningnan mo lang. Pinalampas mo lang, nagbulag-bulagan ka lang. Anong ginawa mo? Pinatawad mo pa rin, pinalampas mo pa rin. At anong sabi mo sa sarili mo? Na baka magbabago pa ito. Mga kamamay, kung napakarami na ng pagkakataong inulit na ng inulit sa'yo ang panloloko niya, pambababae niya, hindi pagsasabi ng makatotohanang bagay, nagsisinungaling na siya sa'yo. Please mga kamamay, huwag kayong maging martir. So nagiging low value kasi isang lalaki kapag kaganyan. Yung tipong alam niya na kahit anong gawin niya sa'yo is okay lang. Na kahit anong gawin niya sa'yo is kaya mo pa rin siyang tanggapin. Mga kamamay, please naman oh, huwag kayong magbulag-bulagan sa mga nararamdaman at nakikita ninyo sa isang lalaki. Kung alam niyo sa sarili niyo na niloloko na kayo, kung alam niyo sa sarili niyo na hindi na kayo nirerespeto, at kung alam niyo sa sarili niyo na parang okay, niyayapakan na ang inyong mga pagkababae, eh please naman, huwag kayong maging martir. Hindi niyo po ikakataas ng respeto yan. Lalo silang, okay, lalo nilang gagawin ang kanilang asal kapag kaganyan, alam nilang kaya mo siyang tanggapin kahit na anong sama ng kanyang gawin sa'yo. Mga kamamay, iwasan yung maging martir para kahit papano tumaas ang value mo sa isang lalaki. Para kahit papano, irespeto ka niya. Para kahit papano, habul-habulin ka niya. Kasi mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, ilang beses kong sasabihin sa inyo, ang pagmamahal ay hindi pagiging martir. Ang pagmamahal ay hindi, okay, pagtotolerate sa isang lalaki na gawin yung mga maling bagay.
Kayo rin mga girls, kapag ka pinalalampas niyo yung mga ganyang bagay, nagiging martir kayo pagdating sa isang lalaki, lalo kayong aabusuhin, lalo kayong sasaktan, lalo kayong okay, lalo kayong gagawa ng hindi maganda. Kaya mga kamamay, para maghabol sa iyo ang isang lalaki, para irespeto ka niya, para tumaas ang volume sa isang lalaki, iwasan mong maging martir. Diba? So kumprontahin mo siya kung nakikita mo na parang niloloko ka na niya. Kung nakikita mo na parang hindi na maayos ang inyong relasyon, kumprontahin mo siya. Kung may mga bagay siyang ginagawa against sa inyong relasyon, kumprontahin mo siya. Iparamdam mo sa kanya na hindi okay sa'yo at iwasan mo ang pagiging martir sa kanya. So number 2, iwasan ang pagiging clingy at pagiging needy sa kanya. Mga girls, para po maghabol sa iyo ang isang lalaki, take note of this. Iwasan yung maging clingy at maging needy na halos palagi nyo na lamang hinahanap ang oras ng isang lalaki na wala lang sa paningin ninyo, hindi lang nag-message, hindi lang tumawag, hindi lang nag-chat, lagi nyo nang hinahanap. Ang gusto nyo laging nakabuntot. Huwag ganyan mga kamamay. Lalong bababa ang value nyo sa isang lalaki. Mararamdaman nila na hindi mo kayang lumakad, hindi mo kayang makatayo sa sarili mong mga paa nang wala siya. Huwag mong pataasin, okay, ang level ng value ng isang lalaki sa buhay mo. Iparamdam mo sa kanya na hindi ganon mo kakailangan ang kanyang atensyon. Ipakita mo sa kanya na kaya mong maging masaya sa mga bagay na ginagawa mo. Ipakita mo sa kanya na hindi pangunahing kailangan mo yung pag-ibig niya. Kapag kaganyan mga kamamay, nakikita ng isang lalaki na kaya mong ibigay ang ngiti mo sa mga bagay na makapagpapasaya sa'yo, na kaya mong ibigay ang sarili mo sa mga taong nandyan din para sa'yo, sigurado ako mga kamamay, mapapaisip ang isang lalaki na bigyan ka ng value ng halaga kapag kaganyan. Yung mararamdaman niya na hindi lang pala sa kanya nakatuon ang oras mo, na hindi lang sa kanya nakatuon ang pagmamahal mo. Kapag kaganyan mga kamamay, tataas ang value mo sa isang lalaki. Kaya iwasan mong maging needy, iwasan mong maging clingy na palaging hanapin ang atensyon niya. Para sa ganon mga kamamay, habul-habulin ka niya. Take note of this ha. Tingnan mo ha kapag ka hindi ka palagi nag-message, hindi ka palagi nag-chat sa kanya. Mag-iisip yan, bakit kaya hindi nagme-message tong babae na to? Bakit kaya hindi nag-chat tong babae na to? Baka mamaya kung ano nang ginagawa nito, kamustahin ko kaya? Tawagan ko kaya? Kapag ka ganyan pa ulit-ulit ang ginagawa mo, araw-araw kanya tatawagan, siya mismo ang magiging needy sa'yo, siya mismo ang magiging clingy sa'yo, siya mismo palagi ang maghahanap ng oras mo. Kaya mga kamamay, gawin mo yan para lalaki naman ngayon ang maghabol sa iyo. So next, palagi kang mag-self-improve. Mga kamamay, wala nang uuna kung ang isang babae palaging nag-a-adjust sa kanyang sarili araw-araw. Kapag ang isang babae nagpapaganda at nag-i-improve araw-araw, hindi lang ang kanyang itsura, pati ang kanyang ugali, pati ang kanyang status, lahat-lahat ng katangian niya sa kanyang sarili, ini-improve niya. Kapag nakikita niya na marami palaging umaaligid sa iyo dahil marami nakakapansin ng ganda mo, dahil marami nakakapansin ng karisma mo, sigurado ako, magiging aware ang isang lalaki sa damdamin mo. Magiging aware ang isang lalaki na bantayan ka niya, na ingatan ka niya, kasi marami ang maaaring kumuha ng atensyon mo, maaaring sumalo sa iyo. Maraming, okay, magbaka sakali na makuha ka nila. Kaya mga kamamay, ang isang lalaki ay palagi maghahabol sa iyo, lagi kanyang paalalahanan na baka mamaya kalimutan mo siya kapag ka marami kang nakakausap. Sa madaling sabi, handa kang bakuran ng isang lalaki anytime kapag may nakita siyang mga umaali-aligid sa iyo kasi nga nagse-self-improve ka at inaayos mong status mo sa buhay. Ganyan kahalaga ang self-improve, ganyan kaganda, ganyan kahalaga ang pag-aayos at pagpapaganda sa araw-araw. Kaya ano pang hinihintay mo mga kamamay, huwag mong pabayaan ang sarili mo, mag-ayos ka, magpaganda ka, mag-gym ka, magpa-sexy ka para ikaw mismo ang habul-habulin ng isang lalaki. So next, yung hindi pagiging masyadong madamdamin. Yung masyadong madrama ba? Huwag kayong magiging ganyan mga kamamay. Konting tampo, konting, okay, away, masyadong madamdamin. Hindi na kayo mga bata, hindi na kayo mga teenager. Iwasan nyo na yan. Kung alam nyo, yun naman talaga ang katotohanan, tanggapin nyo. Okay? So huwag kayong palaging madrama, huwag kayong palaging umiiyak. Ayaw namin ng ganyan mga kamamay. Kapag kaganyan kayo mga kamamay, malaki ang tsansa na iwanan namin kayo. Kasi ang hina nyo, kasi ang lambot nyo, kasi ang damdamin nyo. Okay? Ganyan. Oo, mga babae kayo. Pero wag naman sobrang lambot, wag naman sobrang madamdamin, wag naman sobrang madrama kasi nakakaumay ang ganyan mga kamamay. Ipakita nyo na matatapang kayo. Ipakita nyo na kaya nyo tumindig sa inyong mga paa. Ipakita nyo na kapag ka nasugatan kayo, kaya nyo pa rin lumaban. Diba? So mga kamamay, ganyan yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan huwag kayo masyadong madrama. Kapag ka ang isang babae ay hindi masyadong madrama, kapag ka ang isang babae ay talagang may paninindigan at may tapang sa kanyang puso at loob at damdamin, ay talagang hahabulin kayo ng isang lalaki. Bakit? Eh kaya niyong paglabanan eh, yung inyong nararamdamang kalungkutan. Kaya niyong iisantabi yung mga bagay na, okay, na sumira sa inyo. Kaya niyong paglabanan yung mga bagay na, okay, dumadating sa inyo na problema. So kapag ka ganyan, hahabol-habulin kayo ng isang lalaki. Kasi mahirap humanap ng isang babaeng ganyan. Hindi madrama, hindi masyadong, okay, madamdamin. Kaya mga kamamay, isa lang ang masasabi ko sa mga babaeng ganyan, ay talagang, okay, iilan na po kayo. So next, self-respect. Ito mga kamamay, huwag puro lalaki ang isipin ninyo. Kung kayo ay sinaktan ng isang lalaki, self-respect. Unahin niyo ang inyong sarili. Kung kayo man is niloloko ng isang lalaki, self-respect.
Okay? Huwag niyong kalilimutan na mahalin ang inyong sarili. Sila lang ang hindi mangiiwan sa inyo. Sila lang ang lagi nandyan para sa inyo. Kaya mga kamamay, kung kayo man is niloloko, kung kayo man is iniwan, huwag kayong masyadong masaktan. Mahalin niyo ang sarili niyo at huwag puro lalaki ang isipin. Huwag puro lalaki ang habulin. Hindi makakatulong yan mga kamamay. Kaya mga kamamay, kung kayo ay merong self-respect sa inyong sarili, inuuna niyo ang inyong sarili. Kung nasaktan kayo, lumayo kayo, unahin niyo yan. At talagang iniisip nyo na kaya nyo pa rin mag-grow kahit walang lalaki, eh masahanapin kayo ng lalaki kapag kaganyan, masahabulin kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Kasi hindi nyo sila inuuna. Sasabihin ng lalaki, hindi niya inuuna yung damdamin ko. Sinuuna niya na ayusin yung kanyang sarili. Okay? Kaysa sa akin, mas minamahal niya yung kanyang sarili, mas pinapahalagahan niya yung sarili kaysa sa akin. So gusto ko yung ganyan. Okay? Gusto namin yung ganyan, may challenge. Okay? Mas minamahal niyo yung inyong sarili kaysa sa amin. Kasi kapag kaganyan, wala na. Wala nang pagkakataon pang umahon kayo sa isang lalaki na nananakit sa inyo kapag kaganyan kayo, hindi nyo inuuna ang inyong sarili. Kaya mga kamamay, unahin palagi ang sarili, mag self-respect kayo palagi para mas habulin kayo ng isang lalaki. Okay? So mga kamamay, sana kahit paano makatulong ang mga bagay na to para sa ganon, lalaki naman ang maghabol sa inyo. For more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam!